Hello mga kabikerist! So for today's video, aayusin ko tong flat na gulong ng bike ng aking pamangkin, ano? So itong ginagawa ko ngayon is yung style ng mga mekaniko na hindi na nila kailangang tanggalin yung gulong para i-vulcanize yung nabutas na interior, ano? Normally kasi tinatanggal ko muna yung gulong bago ko tapalan yung nabutas na interior o yung inner tube. Ngunit datapwat subalit, kung ikakabit mo na naman uli yung gulong, is kailangan mo na naman siyang i-align sa frame niya ng maigi. And which is medyo takaw yun sa oras, ano. So since ang butas ng ating inner tube, ano, ay yung sa side na lumalapat sa rim, kaya itong ginagawa ko ngayon is nilalagyan ko siya ng sapin na magsisilbing cushion upang maprotektahan yung ating inner tube sa anumang bagay na tumutusok sa kanya, no. So basic lang uli, ano. So bago natin ilagay yung patch, kailangan muna natin kaskasin ng liha tong surface ng area na nabutas sa ating inner tube para kumapit yung adhesive na ilalagay natin.
Because.
At saka dapat linisan natin to pagkatapos ng maigi, ano.
A few moments later.
And after nyo malinisan yung surface, pwede nyo nang ilagay yung adhesive, ano. So ikalat nyo lang siya dun sa affected na area para sa wakas ay matakpan nyo na yung butas, pait at sakit ng inyong nakaraan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Emotional damage.
Patuyuin lang natin siya ng at least 5 minutes para siguradong kakapit yung adhesive, ano. At dahil medyo may kalakihan yung butas, itong malaking patch na rin yung gamitin natin para wala lang, trip ko lang. Uy, butanay, buti mo, kamo na lemag ako. So after mong idikit yung patch, lagyan mo lang ng kaunting pressure, kaunting diin para dumikit ng maigi yung patch natin, ano, para di matanggal yung mga air bubbles na namuo sa loob. And after nyan, patuyuin muna natin siya uli. Siguro mga 5 minutes din bago natin siya isabak sa ating matinding water test.
One eternity later.
At syempre, kailangan nating suriin ng maayos yung ating mga tires bago natin ikabit yung ating inner tube para sa mga foreign objects na maaaring tumusok uli sa ating mga inner tube, ano? Para maiwasan na rin natin yung back job na tinatawag. So it's time for the water test.
So sa tingin ko okay naman. Wala namang bulang lumalabas sa ating ginawang patch. So okay na to. Very good. Perfecto. At dahil naka-move on ka na at okay na ang lahat, so it's time to balik na natin yung ating tires in position at yung ating inner tube.
What?
So habang ginagamit ko tong aking portable pump, ayun, bigla na lang nasira. May mga bagay talaga sa mundo na madaling masira, no? Parang tiwala. Once nasira mo na, kahit anong effort mo pa, ang hirap na talagang ayusin pa. Or may mga bagay talagang made in China na walang kakwenta-kwenta.
Napakapangit ng ugali mo!
Buti na lang, to the rescue tong portable foot pump ko na kinakamay.
What?
Made in China rin to guys, pero at least mas matibay naman to kaysa sa marupok mong pagkatao. Yun, okay na, no? So hinayaan ko lang muna siya sa loob ng isang oras. And after 1 hour, yun, binalikan ko. So hindi naman bumagsak yung gulong natin. And may pressure pa rin. So sa tingin ko, okay na to. Very nice, crocodiles. At yun, dahil atat na masyado to si pamangkin ko, pinatesting ko na sa kanya. Yun, okay naman, di naman na flat uli. <laughs> Ang cute, ano? Ang cute ng bike para sa kanya. <laughs> Ang laki kasi. <laughs> Ang laki kasi talaga ng babaeng to eh. So mega love shout out sa mga pamangkin ko na sina Atina and ang payatot na si Ayesha. <laughs> Hindi ko magbike. <laughs> Bakukang. Please like, comment, and subscribe my YouTube channel. And please paki-follow po yung aking FB page. And please paki-share na rin po yung aking mga videos, ano? And baka naman. <laughs> Maraming salamat sa mga nanonood. Thank you guys for watching. Hanggang dito na lamang po. Remoj BIKERIST na laging nagsasabing, biking is the best exercising. Paalam! See you ulit in the next vlog. God bless you all.